Bawal maglaro. Akala ko ba nakikipag-trade kayo?
Trade! Palit. Palit. Gagawin dito.
Sige boy, ang dami.
Ay, pag-trade daw. Scared. Tabi ka dyan. Scared.
Erica, yak. Sayuri, yak. Ray, yak. Archie, yak.
Scared.
Justin.
Nice hairdo.
Yan, lahat na yan. Sa'yo yan.
Anong pangalan?
Tingin, tingin. Baka may ano dito.
Kilala ko yung Justin na yun eh. Kapitbahay namin.
Hmm.
Lagi kang terno pag gano'n.
Ulitin mo nga.
Sige, imo. Sige, picture ako.
Imo? Alam ko ba Imo's gay?
Yeah. That was good. Hi, crush ko si Ian.
Oh.
Sino crush mo?
Hindi ko kilala.
Siyempre, kilala mo na kung sino ako.
Hindi ko kilala kung sino ang crush ko kasi alam mo, alam ko na alam mo na kung sino ang crush ko.
Hoy, apat akin!
Diba, kilala mo na?
Pag-trade naman kayo! Sama niyo naman, sa akin ko iniwan eh.
Ay,
Si Graciel. Si Joanna and Grace. Si Grace, nangangamoy ng rugby. <laughs>
dali, picture.
Di naman picture yan, recorded yan.
Ano mo ba? Galit ako kay, ano, kay, ano sabi kanina?
Yeah!
Kay straight! <laughs> Huwag mo sa akin lapit. Parang ako tanga. I'm weird.
Uh, yo, dire! Okay, let's go to the next room. Si Shana nandyan, matutulog na. Okay, dito yung boys. Si Jared, si Ian nagpapahangin.
Takot si Jared. Takot si Jared. Sa lumilipad.
Saan?
Yung second.
Ano ba yung tama naman excited sa inyo?
Di makatulog tayo. Di makatulog si Jared. Uy, Kevin!
Yeah!
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Off media to, off media.
Ian, di mo kami kaya.
Sana may ibabalik ako sa'yo. Ayun na, ayun, takot si Jared dyan.
Ay, ano ba yan? Jared, Diyos ko, yan lang yan eh.
Liit-liit nga lang yan eh.
Uy!
Takot takot si Jared sa mga lumilipad na ganyan.
Ay, si Jared kasi.
Ayun na, pinabasketball pa namin.
Eh, pabasa lang!
Bon, ang dami niya yan. Sino kasama niyo dyan? Kayo dalawa lang? Eh sila Ricardo.
O sa'yo na yan.
Ilang ano dyan? Ilang tao dyan?
Uy, putik yan.
Picture mo.
Boyito, boyito.
Meron kaya.
Dito, pwede ba may
Go! Sa umaga pagising.
Sana.
Ay, may scandal ako. May scandal.
Chicken eye!
Wait lang. Uy, kwarto na.
Magawa niyo dyan.
Natuwa sila sa ano mo.
Sa alarm clock mong bulok.
Oh, bulok daw.
Ay, hindi, hindi pwedeng pumasok sa loob. Sa labas lang.
Yes?
Si Bon.
Ay, nabasa ko na eh. This is a journey of yours. This is a journal.
Sir, pwede iuwi para souvenir.
Cash ko siya.
Yeah.
Hey, I don't like that.
Share video.
Okay. Video mo sila doon. Lahat. Para may ano.
Sir, pwede na bang itapon to?
What's that? Ha? Ay, wag. Gagamitin ko ba? Baka gagamitin.
Sir, ang saya-saya.
Sir, nakakagamitin naman.
Okay lang. Okay lang sa akin. Maraming pagkain dito.
Yay!
Ano palaro, basic. Ito lang.
Sige, picture tayo.
Si Ira kanina. Si Ira kanina.
Bawal eh.
Uy, lumilipad na.
Pero, hindi ko na alam, patay na yun eh.
Di ba? Kaya gawa.
Close up mo. Ah, ano ka?
Uy na.
Uy, picture dito.
Video nga eh.
Uy, upload nyo sa YouTube.
Sige, good luck.
Hi, hi, hi. Wala nga kami.
Si Ren.
Si Renzen? Ang taba mo? Eh, pero nasa saglit kita.
Hingi!
Ba't ang dami mong iniipon, Rachel? May tinitignan ako. Tawag ni Mia.
Rachel, nahanap ko na. Wala ata siya yung
Ako din. Tanong mo si sino crush ko? Sino crush ko? Tanong mo sa akin. Bilis.
Ay, galing mo ayos ng baby. Di pa. Makunti mang dun sa picture mo kay Elise. Medyo ganun. Oh, chorba ka ha.
Chorba ka daw.
Proficient retreat.